Okay, so magandang araw mga ka-ranger, no? So nandito na nga tayo sa ating YouTube channel, no? So tulad ng sinabi ko sa ating video sa Reels na puntahan nyo ang ating YouTube channel dahil dito nyo makikita ang napaka mahabang video, no, sa pagtatapos ng video, kasi dito is pwede tayo makapag-upload ng medyo mataas na video. Okay, so ngayon sisimulan natin, at pero bago ang lahat, lapag muna tayo ng malupitang intro.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Okay, so nakapaglapag na nga tayo ng intro mga ka-ranger, at ito ipapakita na natin agad ang ating activities sa araw na ito. Ayan, so may mga latak dito mga ka-ranger. Ayan, so latak, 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 at hindi natin alam kung lumot or ano to. Basta lulusawin natin itong sa pamagitan ng ating scooper. Ayan, no? So tingnan nga pala natin ang ating outfit. Ayan yung outfit natin ngayon. Nakabuta tayo.
Pwede na!
Ayan, nakabuta tayo kasi maganda yung safety. Okay. Yon.
Sana all.
Ito. So pagkahapon pala mga ka-ranger is hanggang doon ito. Yan. So napakalawak nito yung mga latak na to, at napakarami ng dahon ng puno ng balite. So nalinis natin ito kahapon, no? Ito lahat. So wala to. Ibig sabihin is panibago na naman ito, no? Sana bukas is medyo uunti na or wala na para medyo maganda-ganda ang ating pagpasok ng panibagong araw, lalo na't araw ng Friday tomorrow. Okay. Okay, so tulad ng sinabi ko is sira yung ating lagayan ng cellphone. So hindi tayo makapagpakita ng video habang gumagawa. So wala po tayong ano, no, wala po tayong tagahawak ng ating cellphone para mag-video. Kaya so update update ko na lang kayo kung hanggang saan na ako o hanggang sa pagtatapos. Okay? Yon, tayo ay gagawa na.
Wag. Wag.
Okay, so yun mga ka-ranger, at nakahanap tayo ng mapaglagyan ng cellphone. So nasa gilid ito, no. Kaya medyo makikita nyo ako na gumagawa, no. Okay, so standby at lulusawin na nga natin agad yung mga ano dito, no. Mga latak bago natin dakutin yung ating mga basura. Okay, let's go. So isusumpala natin konti kasi medyo lalayo tayo. Paano ba to? Ganun pala. Yan. So medyo malapit na siguro tayo dyan.
Okay, so yun, ganun mga ka-ranger ang ginagawa ko. Nilulusaw ko muna yung mga latak, no? Tapos, so update ko kayo pagkatapos natin lusawin lahat dahil sobrang mahahaba yung video natin pag tinuloy-tuloy natin, no? So, di bale sana kung live, okay. Kaya lang video lang tayo dahil wala tayong load dito at wala tayong data. So, sa bahay tayo nag-upload ng mga video, no? Okay, so update ko kayo at standby kayo para makita nyo sa pagkatapos lusaw ng ano. Tapos, video tayo ulit sa pagdadakot ng ating mga natitirang basura, no? Okay, so standby lang kayo dyan.
Oh my God!
Wow!
Okay, so yun, ma-update mga ka-ranger at nalusaw na nga natin, no? Tingnan na natin ang pagkakaiba. Okay, yun mga ka-ranger at nalusaw na nga, no? Okay. Yan, so wala na siyang mga latak. Yan, so ngayon dadakutin na natin yan. Okay, so update mga ka-ranger at nalusaw na nga lahat, no? So far kukunti talagang basura lang nakapangit tingnan kanina is yung mga latak. Ayan. So malinis na ulit mga ka-ranger.
Nakabihis na nga siguro.
Naka-uniform hindi?
Dadala ba tayo ng uniform?
Natural mag-uniform tayo. Ayan. So yun, successful tayo ngayong araw mga ka-ranger. Sige na, tapos na yan. Paulit-ulit na lang yan. Okay. Uy! <clears throat> Okay, so yun mga ka-ranger, at ito nga yung nasa likod ko. Yung mga naisako natin kahapon at ngayon, no. So nandito. So ready to ano na yan, hauling, no. Dadalhin natin nandun sa pinag-iistambayan ng ating garbage collection truck, no. Okay, so pa-like and share, subscribe, ano, mga ka-ranger, para magiging matagumpay tayo sa mga iba pa nating mga activities sa paglilinis ng mga estero. So para ma-appreciate din ng mga ating manonood, no, pag dumaan sa kanilang wall, ma-appreciate nila na napakaganda palang tingnan ang ating estero kapag malinis, no? So para maiwasan na nilang magtapon ng mga basura sa mga ilog-ilog, lalo na yung mga nakatira sa mga tabing ilog, no? So sana po wag na po kayo magtapon. Okay, so yun lang at God bless sa araw ng Huwebes at siyempre ingat tayo palagi. Okay, bye bye. At siyempre God first tayo, God first. So lapag pala muna tayo ng ano, malupitang outro natin.